Huli. Kahit mga dati na dong mga panagat nga katulad nung sa ginawa ko, kunti lang na. Hello guys, magandang umaga. Uh, umaga tayong pumunta sa laot guys kasi mayroon pa natira hapon sa pain natin. At uh, ngayon papalaot na tayo, andun na ang bangka sa baba. At hindi pa masyado maliwanag pero okay na ngayon magbiyahe punta doon sa pwestuhan na natin. At maraming salamat guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Bye bye po. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello po, magandang umaga. Dito na tayo guys sa panagatanan natin guys. May kawi guys oh. Maripati. Ito guys, maripati. At sobrang init ang ano araw guys. Napakainit. Umaga pa lang. Buti na lang hindi maalon. Kailangan painan. Minsan lang na dawi guys ang isda. Hindi sunod-sunod. <clears throat> Mainit masyadong araw eh.
Pawis guys, pawis. Salay-salay na siguro. Salay-salay. Kahit anong klaseng panagat ngayon guys, ano, matumal. Kahit anong ginawa natin na bagong panag panagatan doon sa lapit sa may bahay namin, konti lang ang mahuli. Kahit mga dati na doong mga panagat nga katulad no sa ginawa ko, kunti lang nahuli dinira nila. Dahil siguro sa sobrang tinaw ang dagat ngayon at malinaw, walang alon. Tumal masyado ang pahuli sa mga isda. Uh, swertihay na lang ang mangingisda ngayon dahil matumal. Swerte na kung makadami.
Hanggang maghapon guys, makaipon pa siguro. Kahit ano, matumal. Okay lang ito, basta mayroon lang uh, dawi minsan. Ipon siguro hanggang maghapon. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. At mamaya na, na naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.
Two hours later.
Hello po, magandang hapon. Ito, nagbiyahe na naman tayo kasi uwi na tayo, hapon na. Ito ang araw, oh. Hapon na. Ah, tama na ngayon pag-uwi. Mag ano pa sa palengke ng isda. Mayroon tayong huli. Okay, okay ngayon ang pahuli. At ah, ah, dami-dami ang, hindi masyado madami ang isda natin pero okay. Ah, mamaya na lang pagdating sa bahay guys. Pakita ko ang mga huli na isda. At maraming salamat sa panood guys. Bye bye po. Ingat kayo palagi. Hello po guys, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayong araw. Ito guys, halo-halo. Ito guys, mga karamihan ng mga karupot. Ito guys, oh. At dito lang muna guys. Bukas naman ulit. Maraming salamat sa panood.